Talata walo hanggang labing dalawa. Uh, pagkilala kay Kristo. So, paano nga ba natin kinikilala ang Panginoon? Ah, sabi sa Ebanghelyo, binasa natin kanina, uh, kapag ako ay tinatwa nyo sa harapan ng mga tao, itatatwa ko rin kayo sa harapan ng anghel ng aking Ama. So, kung paano natin siya tinatanggap rito, pagdating ng panahon, ganun din ang gagawin sa atin. Kaya kung tinatanggap natin siya one hundred percent dito, pagdating natin sa huli, sigurado ako, one hundred percent kasama tayo kung saan siya naroon. Amen? So, yun po yung uh, kinakailangan na. Kumbaga, itong ginagawa natin tuwing Sabado, na sinasabi ko nga, yung pagdalaw ng banal na mag-anak sa bawat pamilya, ito ay patuloy na nagpapaalala sa bawat pamilya na may Diyos tayong dapat na nilalapitan. Lalong-lalo na kapag tayo ay